Ang daming nagtatanong tungkol sa product natin, i-explain ko ha. Pag gustong pumuti ang katawan, Mima Bells ko, intense whitening soap. Pero bawal gamitin kung walang lotion. Pwede ang ibang lotion, pero ang advantage ni serum lotion is nakaka-glass skin kasi to. May whitening din to, pero focus to sa, pansinin mo, naglagay na kasi ako kanina. Focus to sa glass skin, wala tong white cast ang ating serum lotion. So, ito yung pang body natin, two weeks pa lang, makikita nyo na ang effect. Sa first week nyo, makikita nyo na parang nagsha-shining shimmering na yung balat nyo. Sa two weeks, maputi na siya and shining shimmering. Pag hindi pa nakaka two weeks, wag munang iimik. Basta everyday ang ligo, ang ligo. Baka naman two weeks, tapos ano lang kayo, once a week lang ang ligo do. So, wala rin effect, Mima Bells ko. Everyday ang ligo. And then, pag ma-pimples, Mima Bells ko, sa gabi at umaga, si Miss Tsung Rejuvenating Set, hanggang three days lang na ganun ha. Pag after three days, tatanggalin nyo na to sa umaga, ang mangyayari sa gabi na lang to. Ang gagamitin nyo na lang sa umaga ay foam wash at saka ito. Pwede naman Kojic, mas malakas-lakas yun. Ano ba, marami-rami pang ganyan. Kojic at saka serum at saka itong ating, ito rin yung nasa ano eh, ah, yan. Yung Luminous, ito din yung na, sunblock na nasa rejuvenating set. So, ayan muna siya, ganyan siya, Mima Bells ko ha, pag sa umaga, pag tapos ito sa gabi. Ngayon, pag sumobra na ang kinis ninyo, alisin nyo na to. So, ang mangyayari, ito na lang Mima Bells ko. Tapos, ito yung pang umaga pa rin. Ito na lang, tapos si toner, at saka ito na lang sa panggabi. So, gano'n na yon. Tama, na, naintindihan nyo ba? May step, step yan eh. So, panggabi na to, pero ito pa rin yung pang umaga. Yan ha, pag medyo makinis. Ngayon, pag sobrang kinis na, tatanggalin nyo na ngayon si toner. Ang mangyayari, ito na lang ang panggabi nyo. Pero ito pa rin ang pang-umaga nyo. Gets na ba? Get na gets nyo ba? Basta ganun, Mima Bells ko ha. And then, ayun na yung tinatawag nating maintenance. Pag ngayon, medyo nawala-wala na naman ang inyong glamour, glamour, kineme. Actually, mahirap mawala pagka naka-maintenance kayo. Just in case mawala, tumalsik yung laway ko, ilalagay nyo na naman si toner sa gabi. Pag dumami naman ang pimples nyo, tatanggalin nyo na naman to, ilalagay mo na naman yung Kojic na nandito kasi may lakas yun. Nagigets nyo ba? So, ayan, Mima Bells ko, tutulog na ako, bangenge ako. May bago tayong gamot pampatulog. Alam mo, akala ko i-reject ko na siya kasi hindi ako inantok kahapon. Kasi isang tableta ngayon, dalawa, ba, gumaganon-ganon ako, Mima Bells ko. So, yan, good night. Sana na-explain ko sa inyo. Si Luminous ay nasa rejuvenating set din natin. Yung sunblock na rejuvenating set, si Luminous at iisa lang yon. Pinalaki lang to. And si Glow Mist, just in case haggard kayo ngayon, ganyan. Retouch lang kayo ng ganyan, Mima Bells ko, magfe-fresh na kayo. Yun naman yung ano ni Glow Mist. Lagi itong nasa bag ko, kita nyo. Wala na siyang laman. Bihira ko naman siya iba i-commercial, pero wala nang laman. Ibig sabihin, ginagamit ko siya kahit hindi kayo nakatingin. So, ayan. Good night, Mima!